Nasa 2.7 million households pa rin sa Pilipinas ang walang kuryente. Isa sa mga lugar na hindi pa rin napagkakalooban ng koneksyon sa elektrisidad ang isang liblib na barangay sa Doña Remedios Trinidad o DRT sa Bulacan. Kabilang sila sa mga dinayo ng mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo para tulungan. Bukod sa care packages, namahagi rin sila ng solar panel sa ating mga kabahayan. Ang aktibidad na yan, sinamahan ni Gianna Llanes.
Ito ang Sitio Bato. Malayo sa kabayanan. Halos 30 taon nang nagtitiis sa dilim ang humigit kumulang 200 residente na naninirahan sa komunidad. 3 hanggang 4 na oras ang ating nilakbay upang makamusta ang mga kababayan nating kabilang sa indigenous sector dito sa sitio. Nakakapagod, mainit ang sikat ng araw. At sa bawat hakbang, mararamdaman mo ang layo, hindi lang ng lugar, kundi ang kaibahan ng buhay at pamumuhay dito sa sitio. Isa sa mga sumalubong sa atin dito ay si Tatay Jerry.
Maaari niyo po ba ikwento sa akin tungkol sa inyong kapansanan po?
Mula pa ako sa kanapo, ano, tiyan ng nanay ko, ako po ay silang niya, ganito na ako. Kung minsan nga ako, eh, naiyak ako sa sarili ko, kung bakit kaganito.
Ano po yung mga pangarap niyo pa para sa inyong pamilya?
Magkaroon kami ng ano, pamumuhay na yung matiwasay ba. Maibigay ko sa kanila yung kalinga ng isang magulang.
Narito rin ang mga magulang na sa kabila ng kalagayan ng kanilang buhay ay malaki pa rin ang pangarap sa kanilang mga anak. Ang pamamahala ng Iglesia Ni Cristo ay patuloy sa pagsasagawa ng paglingap upang maipadama ang pagmamahal at pagmamalasakit sa ating kapwa saan man panig ng mundo. Maging ang mga batang estudyante ay mabibigyan din ng mga school supplies at iba pa nilang pangangailangan sa kanilang pag-aaral.
Salamat po. Maraming salamat po. Marami pong salamat sa inyo.
Salamat po.
Handog po ng programa ang Worldwide Lingap sa Mamamayan at FYM Foundation po.
Parang gumaan yung aking pakiramdam dahil nga mayroong mga tao na nagbibigay sa akin ng ganito. Malaki na ho yung makakatulong sa amin. Napakaraming salamat ho.
Na merong mga tao kusang loob, ay maraming salamat ho. Para akong <laughs> maiyak sa ganitong sitwasyon na hindi ko sukat akalaan na pagdating pala ang oras, meron palang tutulong at bibiyaya sa akin. Sana ay awa ka ng Panginoon na tayo paparehas na hindi tayo magkakaroon ng sakit at mabuhay tayo ng matiwasay.
Salamat po.
Ang pinapangarap nilang liwanag sa buong komunidad ay ipagkakaloob, naway magbigay muli ng pag-asa ang liwanag na ating iiwanan sa pamayanang ito at baunin naman natin ang ngiti upang lalo tayong mabigyan ng inspirasyon na tumulong sa mga kababayan nating higit na nangangailangan.
Mula po rito sa Doña Remedios Trinidad, Bulacan, ako po si Gianna Llanes para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.